Hello guys, mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng opinion or reaction dito sa usapan po nila Teacher M at ni Bobby, uh, Bobby one four three. Ano? Uh, dito po sa opinion ko lang po at uh, ito nga si Teacher M. Alam niyo po mga kapatid, noong that time na natatandaan ko po yung uh, kasagsagan po namin na nagkaroon ng issue dyan sa Kalingap uh, about uh, Marilyn T V. Ano, ay alam niyo yon si Teacher M, nag-message po yan sa akin na kung pwede akong ma-interview. Alam niyo po, hindi naman sa ayaw kong maano, pero ayaw ko sa mga garo ganyan na or interview dahil ano niyo po, kung i-interviewin po ako na parang yung interview mo yon na parang ikaw ay bibigyan ng mga ka- pagkakamali, yung bang ano, yung kagaya nga <laughs> yung nangyari kay uh, paring Bobby, ako talaga promise, hindi sa ayaw kong ma-interview. Talaga yung mga oro interview yan, ayaw ko talaga yan, ano. Lalo na po kung hindi naman tayo talagang uh, full-time na reactor or whatever, no? At uh, talaga noon talaga ay minessage ako niya ni Teacher M. Sabi ko, no. Hindi talagang pinag-isipan ko kung ano, hindi talaga ako magpapa-interview dahil that time na yun, pag mga issue po na i-interviewin ka, ay may channel din naman ako, doon ko na lang po sasabihin kung ano yung opinion ko. Pero kung i-interviewin ako na sasagutin ko yung mga tanong nyo, I think no. <laughs> Di ba? Uh, yun lang doon ang pagkakamali. Sana kung talagang hindi kayo handa sa mga or interview niya yan, wag na lang kayong umakyat dahil may channel kayo, ipanliwanag nyo na lang. <laughs> Ano? Ay, hindi naman sa wala akong tiwala sa mag-i-interview sa akin. Ayaw ko talaga yung mga ganyan na or interview na yan. Ano? Dahil baka malay ko, malay mo na may itatanong kayo sa akin na hindi ko naman po talagang uh, ginawa at uh, hindi ko rin alam kung ano ang itatanong nyo sa akin. Baka mamaya lalo akong gawing pulutan, ay hindi po talaga. <laughs> Sasa, tanungin nyo ako o reaksyonan nyo ako at sasagutin ko kayo sa channel ko, no? Pero yung aakyat ako na magpapa-interview, nagpapa-interview, sorry po dahil talaga wala sa isip ko po talagang magpa-interview, ano? Um, dahil hindi naman tayo talaga yung nandito talaga para maging uh, abunda, <laughs> abundatok, <laughs> ano, <laughs> kiabunda, ano?
Ah, Bunday. Sa totoo lang talaga na di ko alam po talaga yung uh, mararamdaman ko noong pinanonood ko si Paring Bobby na ini-interview. Hindi ko po alam kung anong mararamdaman ko. Siyempre, paki- pakiramdam ko parang ibinabato lahat <laughs> ng lahat ng pagkakamali ni Bobby, ano, ni Paring Bobby. At uh, alam nyo naman, kami ni Paring Bobby, nagkabanggaan na rin yan. Pero ayoko na po ng mga ganong style na uh, tayo-tayo lang po ay magkakasiraan at magbabanggaan. Ayaw ko na po ng ganon. Uh, gusto ko na lang po maging ano na lang ako, magit, mag, ano, mag, sa gitna na lang ako. Ano, uh, yung opinion ko kasi doon kay Paring Bobby, yung pag-comment niya kay Erica, I think wala naman pong naging masama, ano. Dahil si Erica naman, tahimik naman, wala naman siyang sinasabi tungkol sa Kalingap. Kaya ako'y wala naman masabi na sabihin man natin na si Paring Bobby nag-comment lang na pangungumusta. At wala naman, para doon naman sa akin, wala naman akong nakita na intention na uh, iba-vlog niya si Erica. At magkakapit bahay yan. Alam mo kung ano man pinag-usapan nila, pwede naman pumunta doon na walang camera si Bobby, ano, dahil malapit lang sa kanya. Mm. Kaya yung pag-comment niya na parang, kumusta ka, ay sa akin hindi, walang issue yun, walang big deal po. Hindi yun big deal kay sa dito kung ano man. Ay kaya lang minsan tayo po ay gumagawa ng ikasisira ng ibang tao kahit wala ka naman ginawa, na kung gusto ka talaga pong bigyan ng kasiraan, madali lang po yan, mga gawa-gawa lang po. At saka po, ang iba po, maraming gumagawa po ng mga dummy account na o kaya naman gagayahin ng pangalan mo na tapos i-comment doon, tapos re-reaction na na ay ganito si Bobby, ganito si Malou Delosantos. Lahat po iyan pwedeng gawin dito sa social media. Ano? Ah, marami, maraming gumagawa po ng ganyan na yung gagawa, may kahit nga kay Kalingap Rab, yung pangalan ni Roel of Malalag, ni Kuya Val, ang dami pong lumalabas na dummy account. Mabuti nga ngayon, hindi na masyado, ano. Noon that time po talaga, marami pong dummy account na lumalabas ng ganyan, na i-comment, tapos uh, may mag-i-screenshot at re-reactionan po. Ano? Uh, pero makonsensya naman tayo. <laughs> Pero kung yung walang konsensya, okay lang yun. Ano? Uh, para sa akin po talaga mga kapatid, hindi big deal po yung nangyari dito kay Bobby, ano, kay paring Bobby. Uh, sana naman po wag tayo yung Ano, yung gumawa ng parang talagang uh, ano yun, makasalanan. Ano? Dahil nandito tayo sa social media, kung ano lang po talaga ang nakikita, yan, yun lang. At wag tayo yung para po bibigyan natin ng mga katanungan na talagang minsan, <laughs> kaya nag-hook out talaga si paring Babe. Ako'y nandoon lang, alam niyo po mga kapatid, ugali ko, nandoon ako. At kung gusto ko lang magpakita, hi, ganun lang. Ganun po, kay Kuya Bal, ah, live premiere ni Kuya Bal, kay Kalingap Rab, premiere o live si Kalingap Rab, nandyan ako, hindi na ako nagko-comment, ano. Dahil minsan pag nag-comment tayo na hindi tayo napansin, hindi daw ako pinapansin, ganyan-ganyan. Eh kaya mas maganda na po na sumuporta na lang tayo na hindi tayo po na bubutasan. Hindi tayo yung, ay, si Malou delosantos, hindi naman pinapansin yan kahit nandyan sa live ni Kalingap Rab. Uh, sa akin, walang problema po yun dahil maraming nanonood, maraming nagko-comment. Kung hindi man tayo nakita, wala namang pong problema, diba? Kaya yung mga ganong salita po, hindi ko po yung pinapansin dahil uh, tayo naman ay hindi naman papansin, diba? Dahil kung gusto ko po talagang magpabida-bida, noon pa, diba? Anytime, anywhere, diba? Kahit saan po pwede ako, diba? Wala tayo, eh, tumutulong nga tayo doon sa kabila na mga ganyan-ganyan, eh, sa ibang tao, eh, wala naman tayong mas, uh, sinasabing banggitin ang pangalan natin. Kung gusto natin tumulong, hindi na tayo kailangan na i-broadcast pa na, ito si ganito ay tumulong, ay nandoon to, doon tumutulong. Never po. Ang nasa taas na lang po dyan ang nakakaalam, di ba? Kahit sa mga viewers, hindi ninyo alam kung sino po ang natutulungan natin. Sa mga senior na naghihingi ng mga pang-maintenance, hindi na kailangan po yan banggitin pa, di ba? Dahil ang susukli sa atin, sa taas ang nakakakita. At saka yung konsensya natin na, wow, nakakatulog tayo ng mahimbing dahil kahit papaano sa maliit na mahalaga, nakakatulong tayo, di ba? Ganun sana, dahil hindi na kailangan na, oh, si ganito, si ganyan, tinulungan ko, oy, alimango lang ang kayang itulong. <laughs> Eh, yung ganun po, mga kapatid, dapat yun po, dapat laging malawak ang panguunawa natin at huwag tayo masyadong kritiko sa tao na kung ano man ang uh, nakikita natin na para tayo po talagang durog na durog ang pagkatao natin. Ano, the same time nga, sabi nga, tumulong ka na nga, ay tayo pa po yung masama. Kaya minsan talaga sa totoo lang, uh, May mga kasabihan nga na uh, tumulong ka na, may masasabi pa. Ay di, wag ka na lang tumulong, di ba? Para may masabi lalo. Yan lang po, alo, dito po sa usapin ni Teacher N si Paring Babe, maliit lang na problema to eh. Hindi to yung big deal. Kaya sabi nga, di ba, huwag maging balat sibuyas. Kagaya kay Teacher N. O kung nare-reaksyonan ka at ano, patunayan mo, nandiyan ka, pinasok mo yung pagiging ano mo eh, pagpapa mag-interview-interview ka dyan sa karaba, no? Ay panindigan mo. Mag, dapat ay maging matapang ka, di ba? Laging sinasabi ni Kuya Bal na huwag maging balat sibuyas. Pinasok mo dito sa social media, kailangan matapang ang sikmura mo, di ba? Yan lang ang masasabi ko sa iyo, Teacher N. Huwag tayong, uh, uh, tingnan mo na lang ako, ano, na talagang sagad. Mabuti pa nga, di, di ka na murang sagad-sagaran eh. Ngayon, walk out ka na, mag, magpapaalam ka na, bababa ka na, magiging ano. Panindigan mo yan dahil pinasok mo yan, di ba? Eh, sa masasabi ko din naman talaga, yung mga profession, dapat hindi na talaga yan mabanggit-banggit pa. Dahil tayo, nandito tayo sa social media, yung bang parang insulto ba sa pagkatao natin. Yun yung talagang pangit po yung, nai, uh, yung pangi-insulto na po sa kapwa na ano, yung kailangan doon na lang sa issue na oh, na baka uh, Teacher N ay bias ka, mga uh, ganito, ganyan. Pero yung pati profession mo yata ay I think na hindi rin po tama na yung tayo talagang sagad sa buto yung pangiinsulto tayo. Mabuti nga ay ganun lang ang natanggap mo, Teacher N. Ako, mura, sampal. <laughs> Pero sa akin, alam nyo po mga kapatid, ang mga tao na lang po ang manghusga. Ano? Uh, para sa akin, Teacher M, pagpatuloy mo yan, pinasok mo yan eh. Eh di, galingan mo na lang next time. Kailangan wala ka ditong kakampihan. Para bang maging journalist ka na lang. <laughs> Pagtatanong na wala ng kampi, kahit sabihin mo ay, kasi ma mahahalata kasi ng mga viewers at saka mga reactor na magiging bias ka kung ikaw ay parang may pinagpipilitan. Dapat yung inay-inay lang tayo sa pag-i-interview. Kaya ako talaga noon ay tumanggi talaga ako. Hindi ako talaga magpapa-interview. Never, never <laughs> talaga. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Dahil um, reaksyonan nyo ako, sasagutin kita sa, sa channel ko. Ano? Pero yung nandiyan kayo, pupulutan nyo ako, may mga tanong kayo sa akin na parang ipagpipilitan nyo sa akin yung Pag-akyat mo sa doon kay Erica na wala ka namang ginawa, na tagtanong ka lang naman, nangumusta ka lang naman, eh di sana din naman ano. At si paring Bobby din naman kasi ay nasusukol yan. <laughs> Siyempre, eh, pag nasukol na siya at ano, uh, ako sa totoo lang wala naman doon talaga akong magiging issue doon sa pumasok ka sa live ni Erica at nagtanong ka lang. Malaya tayo kahit saan tayong pumunta. Wag na wag lang maninira ng kapwa. Yun lang po mga kapatid. Kaya sana po lahat tayo ay may opinion, uh, respeto na lang po bawat isa. Bilang po isang uh, sa community, di ba? At ngayon nga po ay sabi nga nila wala na yung unity, wala na yung one Kalingap, one family, dahil nga po dito sa mga issue na, na mga nakaraan na, na murahan, na halos sagad-sagad, at uh, nawala na po yung totoong issue talaga na, na ibinato sa atin. Kaya para sa akin po talaga ay ano na lang, respeto na lang, at yung opinion nyo, rirespetuhin. At opinion ng iba, respetuhin. At opinion ko, respetuhin. Ganun na lang po para wala tayong issue. Ano? Kung ano lang ang issue, doon lang, wag lang natin sobrahan talaga. Dahil talagang nakakababa din po talaga ng dignity. Kasi tayo po ay, lahat tayo po naririto sa social media, na uintindihan natin na kailangan natin po ng views para po tayo ay magkaroon ng revenue. Ay yung bang bigayan na lang, respetuhan na lang na walang pangyuyurak ng pagkatao at paninira ng pagkatao. Yun lang po mga kapatid. Marami pong salamat at sana po ay si Teacher N mag-isip naman na pinasok niya yan, panindigan niya na wag siyang bababa. Ano po? Ayan lang po. Marami pong salamat at kay Paring Bobby, um, ipaliwanag mo na lang at wag ka na lang ma-high blood at mahirap na ang tayo po, puro stress ang mararamdaman natin dahil ako po talaga na-stress hanggang ngayon yung di ko po ako makamag-move on. Yan lang po, maraming salamat po sa atin lahat. Thank you so much. At sana po ay uh, bawas-bawasan natin po yung masyado tayong mag-react sa isang tao para hindi po tayo masyadong makakaapak ng pagkatao. Lalong-lalo na po yung dignity na sinasabi ay wag po natin eh, walain yun sa kapwa natin. Ano? Marami pong salamat at always support po Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlog at Kalingap Rab. Paalam mga sa inyo mga viewers na thank you so much talaga sa patuloy niyong pagsuporta at pagmamahal kay Malou Delos Santos at saka dito sa Rochelle Community at sa Jumcar eighteen at sa kila Sir Andy Cabral, kay Kuya Andy at sa Team U S A. Thank you so much po. At Shout out Eden at Joy. Ayan. Paalam, we love you so much. Bye-bye.